Legendary na kainan na nagsiserve ng 80 to 90 pesos na Miki Miki. Mahigit isang dekada nang nagluluto at naglalakihang kalde-kalderong sabaw ang naubos araw-araw. Meron silang sariling gawa at fresh na fresh na flat noodles. Unlimited na sabaw. Meron din itong chicken with liver at onion leeks.
So yun na nga mga boss, nandito kami sa Alkala at pinuntahan namin itong pinakasikat na nagbebenta ng Miki Miki. Itong tinatawag nilang Beng's Hot Miki Miki. Kasama ko yung ating mga tropa. Yan. So naiwan na tayo nila Boss Ben. So dahil iniwan na tayo, tayo na lang magpapansit. Tara, pasok tayo dito. Kano po yung Miki Miki nyo po?
80 po.
Isang 90, dalawang 80.
Pumasok na nga rin ako sa kanilang kusina at dito nga naabutan ko ang kanilang fresh na fresh na Miki. Dito nga sa Beng's Hot Miki Miki, sila mismo ang gumagawa ng kanilang Miki.
Ate, ilang taon na po yung Miki Miki po dito?
Ano, mga 13 to 14 years.
13 to 14 years na po kayo dito. Wow.
Sa mga hindi pa nakakaalam, ang Miki Miki ay lutong bahay na flat noodles na linubog sa malapot at malinamnam na sabaw. Kadalasang pinapakulay at pinapasarap gamit ang atsuete. Kadalasang nilalagyan ito ng hinimay na manok, tinadtad na atay ng manok, at may pagkakahawig din ito sa sinanta ng Tuguegarao City.
Wow! Ayan na ang Miki Miki ng Alkala. Ayan, magkano po yung ganito malaki?
90 po.
90 lang po. Ayan. Thank you po.
Sige.
Sa halagang 80 to 90 pesos nga, matitikman na ang kanilang Miki Miki. Meron na itong kasamang itlog, hinimay na manok at unlimited sabaw.
Ayan na nga mga boss, ito yung kanilang Miki Miki dito sa Alkala. Actually, 5 times na ako nag-attempt na pumunta dito. So ngayon lang tayo nag-succeed. Ayan. So ito yung nasa akin, 80, 90 pesos. Tapos ito naman, yung kanilang 80 pesos. Yung 20. Ayan. Tikman na natin. Konti. Sarap ng sabaw.
First time lang, boss. Hindi ko nga alam paano
Paano mo explain yung lasa niya?
Ng lasang ano, yung miswa.
Tapos yung sabaw niya lang is mas pinasarap, no?
Oo.
Eh,
Masarap siya. Masarap pang tanggal ng hangover.
Naamoy mo talaga na fresh pa yung pagkagawa ng kanilang Miki. Yung noodles na ginagamit nila dito. Uy, actually, ang sarap ng lasa ng kanilang Miki Miki dito. Di siya nakakasawa.
Pawis na pawis.
No. Pawis na pawis sa sarap. I love it. Solid.
Perfect 10, perfect 10. Boss, rate mo, boss.
10, 10. 500. <laughs>